Hello everyone, I'm Marco, isang lisensyadong financial advisor ng Pru Life U K. Anong trabaho ko? Tulungan kayo, i-assist kayo, makapagsimula mag-invest at mag-ipon sa V U L. Ano yung V U L? Yan yung savings account ni Pru Life U K. Anong gagawin mo? Mag-open ka ng account and magsisave ka, mag-i-invest ka per month. Magkano? Merong dalawang libo, tatlong libo, depende sa goals mo. Ilang taon? Merong ten years, fifteen years, twenty years. Tuloy-tuloy. Ngayon, anong obligasyon namin? Ang obligasyon namin, habang nag-iipon ka, habang nag-i-invest ka per month, bibigyan ka namin ng benefits. At the same time, i-grow namin yung pera mo. Paano? I-invest namin sa stock market. Sino yung maghahawak ng pera mo? Si Eastspring Investment and si Atram. Legit ba yan na company? I-research mo. Sobrang galing yan. Si Eastspring Investment, pinakamagaling na fund manager ng Singapore. Si Atram naman ang pinakamagaling sa Pilipinas. Now, you can do your own research about the company. At the same time, si Pru Life U K ba? Baka magsarado. Established ba na company yan? Baka ma-scam lang kayo. So, sagutin natin. Si Pru, established na company yan. Year eighteen forty-eight, natayo na from London. Dumaan na yung World War One, dumaan na yung pandemics, andyan pa rin. Now, if hindi nyo alam, si Pru is isa sa pinakamalaking company sa buong mundo. According to Forbes list, hundred fifth biggest company siya sa buong mundo. Mas malaki pa kanino? Kay Starbucks, kay S M, kay B D O, kay Ayala. So may chance ba magsarado? Now, sabihin natin gusto mo mag-open ng account, gusto mag-invest. So sabihin natin merong client lumapit sa akin, gusto niya mag-invest ng three thousand per month para sa retirement niya. So ako, as financial advisor, ang gagawin ko, sige, gawa tayo ng plan. Open ka ng account sa amin, three thousand per month. Hanggang kailan ka mag-iipon? ten years, fifteen years. Okay? Anong ibibigay namin habang nag-iipon ka? Yung projection ng investment mo, eight million pag nag-retire ka na. Nakuha mo ba yung goals mo? Yes. Nagkaroon ka ng eight million retirement fund by the time mag-retire ka. Okay? Pero habang nag-iipon ka, no, gagaranti natin na hindi mababawasan yung pera mo. Paano? Meron kang benefits. Yan yung life insurance and health insurance mo. Pati mga hospitalization. Anong ibig sabihin yan? Pag nagkasakit ka, kami magbabayad. Hindi galing sa pera mo. Bibigyan ka lang namin ng isang milyon. If bigla ka namatay, habang nag-iipon ka, di ba? Di natin alam yung mamaya, yung bukas, yung hinaharap. Pag bigla kang namatay, bibigyan ka namin ng two point five million para sa pamilya mo. So habang nag-iipon ka, meron pang hospitalization yan. Paano kung na-admit ka, kami na rin magbabayad nun. Para hindi magalaw yung sarili mong pera. So yan yung kaibahan niya sa bangko. Kasi pag sa bangko, kung magkano lang yung pera mo sa bangko, pag nagkasakit ka, yun lang din yung madudukot mo. Hindi dito sa savings plan na to kasi meron kang benefits. Yan. So kung mapapansin mo, Pru Life U K is the number one company according to Department of Finance I C.
As of June thirty, twenty twenty-three. So legit ba yan na company? Definitely yes. Kasi kung scam yan, maglalabas kaya yung gobyerno natin ng ganyan? Okay? Hindi. So, if you want to really secure your future, your financial future, you have to start investing and saving in V U L ni Pru Life U K. So, if committed ka talaga ma-achieve yung goals mo, yung gusto mong pag-ipunan, you have to consult me. Pag-usapan natin, gawa tayo ng financial plan na fit sa budget and goals mo. Okay?